Napansin mo bang humihina ang iyong mga binti pagdating ng sesenta? Upang makalakad, kailangan mong itulak ang iyong mga tuhod at mahirap ang pag-akyat ng hagdang bahay. Madalas nawawala ang iyong balanse at iniisip ito ng karamihan bilang normal na bahagi ng pagtanda. Subalit ito ay senyales ng sarcopenia, isang unti-unting pagkawala ng kalamnan. Walang sakit o pamamaga hanggang sa kailangan mo ng tulong sa pag-upo sa silya. Pero ang magandang balita ay ang lakas ng binti ay maaaring maibalik sa loob ng ilang araw lamang gamit ang tatlong pangunahing bitamina. Ipinapaliwanag sa video na ito kung paano ang kakulangan sa mga bitamina ay nagiging sanhi ng mahihinang mga binti at kung paano ligtas na pagsamahin ang mga ito para sa mabilis na pagbawi ng lakas. Ang mga ito ay suportado ng mga eksperto at mga pag-aaral. Isang munting kahilingan kaibigan bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa channel ko, mangyaring pindutin ang subscribe button at i-like ang video upang mas marami pa ang maabot ng videong ito. Tuloy tayo. Hindi ito chismis kundi batay sa mga klinikal na pagsisiyasat at dekada ng karanasan. Manatili hanggang sa dulo at ipapakita ko ang isang epektibong rehimen ng bitamina na kadalasang hindi sinusunod. Pagdating ng edad sesenta, nagsisimulang humina ang ating mga buto at kalamnan, lalo na ang mga sa binti, na nagiging sanhi ng hirap sa mga simpleng gawain tulad ng pagtayo o paglakad. Ayon sa American Geriatric Society, nawawalan ng isang porsyento hanggang tatlong porsyento ng masa ng kalamnan bawat taon ang mga tao sa edad na higit sa sesenta, na maaaring umabot ng kinse porsyento na pagkawala ng lakas sa binti sa loob ng limang taon. Ang tatlong pangunahing dahilan nito ay ang kakulangan sa bitamina, kung saan bumababa ang kakayahan ng mga bituka na sumipsip ng nutrisyon habang tumatanda at mas kaunting asido ang tinatangkilik ng tiyan. Ang mahina o mabagal na daloy ng dugo ay nagdudulot ng kulang na oxygen at nutrisyon sa mga binti na nagreresulta sa maagang pagkapagod, cramping at bigat ng mga binti. Ang kakulangan sa pisikal na aktibidad ay nagiging sanhi ng paghina ng mga kalamnan, lalo na sa mga matatanda na hindi regular na naglalakad. Ang tamang nutrisyon ay mahalaga. Kahit may regular na paggalaw, maaari mong maibalik ang lakas ng iyong mga binti sa pamamagitan ng tatlong kulang na bitamina. Ang bitamina D three, isang mahalagang nutrisyon na nag-uugnay sa iyong neural, skeletal at muscular system, ay kadalasang hindi sapat sa mga matatanda. Bubuksan nito ang mga sistema ng katawan na bumababa matapos ang edad na sesenta, nagdudulot ng panghihina ng mga kalamnan at pagkawala ng balanse. Mahalaga ang bitamina D three para sa pagsipsip ng calcium na kinakailangan para sa malusog na buto. Ang mababang antas ng bitamina D, B twelve at calcium na mahalaga sa transmisyon ng nerbiyos at kontraksyon ng kalamnan ay nagiging sanhi rin ng problemang ito.
Ngunit ito ay panimula pa lamang. Tinitiyak nito na ang mga hibla ng kalamnan ay kumikilos ng maayos, pinadadali ang komunikasyon ng iyong mga nerbiyos, at pinipigilan ang unti-unting pag-urong ng kalamnan na dulot ng pagtanda. Kung walang sapat na bitamina D three, nagiging mahina at hindi mapagkakatiwalaan ang iyong katawan. Mga palatandaan ng kakulangan sa bitamina D three ay kinabibilangan ng panghihina ng mga binti, pagkapagod, cramp ng binti sa gabi, at sakit sa mga balakang o tuhod. Ang mga taong may kakulangan ay maaari ring makaranas ng pagkabalisa at kahirapan sa pagtulog. Ayon sa mga mananaliksik sa University of Birmingham, ang mga nakatatanda na kumuha ng eight hundred I U ng bitamina D three ay nakakita ng average na labing siyam na porsyento na pagtaas sa lakas ng kanilang mga binti sa loob ng ilang linggo. Nakita rin ng mga pag-aaral na ang mga may mababang antas ng bitamina D three ay kwarenta porsyento na mas malamang na mabuwal. Kapatid, nais kong marinig mula sa iyo. I-type ang isa sa mga komento kung excited ka sa mga ibinabahagi namin o i-type ang zero kung nag-aalinlangan ka. Ang iyong feedback ay mahalaga, kaya't ipaalam sa amin kung saan ka nanonood. Ang mensaheng ito ay malinaw. Ang vitamin D three ay mahalaga sa iyong kalayaan at suporta sa estruktura ng iyong mga buto. Paano ito nakatutulong? Pinapahusay nito ang pag-absorb ng calcium, nag-uugnay sa pagbuo ng bagong kalamnan at nagpapabuti sa kontraksyon at paggalaw ng mga kalamnan, pati na rin ang pagbabawas ng pamamaga sa mga tissue. Iminumungkahi ng mga eksperto ang eight hundred hanggang one thousand I U araw-araw para sa mga malusog na tao na mahigit sesenta at one thousand five hundred hanggang two thousand I U para sa mga may kasaysayan ng pagkahulog o kahirapan. Para sa pinakamahusay na pagsipsip, inumin ito sa umaga o maagang hapon pagkatapos kumain ng mga pagkaing may malulusog na taba. Mahirap umabot sa one thousand I U mula sa pagkain lamang, kaya madalas na kinakailangan ng vitamin D three supplements. Dapat isaalang-alang ng mga tao ang vitamin D three bilang pangunahing prioridad kung sila ay lampas sesentang taong gulang, mas madalas sa labas o may osteoporosis at pananakit ng kasukasuan. Bagaman ligtas ang D three, ang labis na paggamit ay maaaring magdulot ng pananakit ng ulo, pag-ubo, pagkahilo, mga bato sa bato o abnormal na tibok ng puso. Mahalaga na gamitin ang tamang dosis at regularly na suriin ang antas. Ang vitamin D three ay nakatutulong sa pagpapalakas ng lakas ng binti at sa tamang pag-inom maaaring makita ang pagbabago sa mga hakbang at kumpiyansa sa loob ng ilang araw. Bukod dito, ang vitamin B twelve ay mahalaga rin para sa alaala at sigla, ngunit kadalasang hindi pinapansin ng mga nasa higit sixty.
Gayunpaman, marami ang hindi alam na ang B twelve ay mahalaga para sa komunikasyon sa pagitan ng utak at kalamnan, lalo na sa mga binti. Tinutulungan nito ang pagpapanatili ng malusog na ugat at mabilis na reflex. Kapag bumaba ang antas ng B twelve, nagiging malabo ang ugnayan na ito at dito lumalabas ang mga unang sintomas sa mga paa at binti tulad ng pangingilabot, panghihina at hirap sa balanse. Maraming nakatatanda ang nagkakamali na ito'y dahil sa pagtanda, ngunit maaaring senyales ito ng kakulangan sa B twelve, kung kaya't mahalaga ang tamang pagsipsip nito, lalo na sa mga nag-aabala ng asido sa tiyan. Ang ikalawang limitadong dieta ay ang karne, isda, itlog at mga produkto ng dairy na pangunahing mapagkukunan ng bitamina B twelve. Mas vulnerableng magkaroon ng kakulangan sa B twelve kung kumakain ng mas kaunting karne o may dieta na mayaman sa mga halaman. Ipinapaliwanag nito kung bakit ang kakulangan sa B twelve ay laganap sa mga tao na higit sa sixty. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Oxford University, ang mga senior na may mababang antas ng B twelve ay naglalakad ng mas mabagal at dalawang beses na mas malamang na matumba kaysa sa mga may normal na antas. Sa isang clinical trial, ang mga senior na binigyan ng bitamina B twelve ay iniulat ang pagbabawas ng pamamanhid, mas mabuting lakas ng ibabang katawan at mas mabilis na oras ng reaksyon. Ang bitamina B twelve ay mahalaga sa pagbuo ng pulang selula ng dugo, pagpapabuti ng supply ng oksiheno sa mga kalamnan, metabolismo ng enerhiya at tumpak na mga signal mula sa utak. Kung ang iyong mga nerbiyos ay hindi gumagana ng maayos, nagkakamali ang iyong mga kalamnan sa pagtanggap ng mga utos. Kapag ikaw ay kulang sa B twelve, ang kakulangan ay karaniwang umaapekto sa mga tao na lampas sa sixty, lalo na kung gumagamit ng antacids o acid blockers, sumusunod sa vegetarian diet, umiinom ng metformin at may diabetes, may digestive disorders, madalas na umiinom ng alak o nagkaroon ng pagbabawas ng timbang o gastrointestinal surgery. Mainam na magpatest ng dugo para malaman ang iyong antas ng B twelve. Ang mga palatandaan ng kakulangan ay maaaring hindi madalas mapansin, tulad ng awkward na paggalaw, bahagyang sakit ng ulo, pagkapagod, o sporadic na pananakit ng mga paa. Lahat ng ito ay mga babala na ang iyong katawan ay nagtatrabaho upang bigyan ka ng senyales. Mas makabawi ka kung kikilos ka ng mas maaga. Inirerekomenda ang five hundred hanggang one thousand milligrams ng methylcobalamin araw-araw para sa mga mahigit sa sixty dahil ito ang aktibong anyo ng B twelve at agad itong magagamit ng katawan. May iba't ibang anyo ito tulad ng chewables, sprays, sublingual tablets at nalulusaw sa ilalim ng dila at dapat iwasan ang kape at tsaa na maaaring humadlang sa pagsipsip. Mas mainam na inumin ito sa umaga o sa tanghalian.
Narito ang B twelve na matatagpuan sa mga karaniwang pagkain. Tatlong onsa ng liver ng baka ay seventy milligram, tatlong onsa ng salmon ay apat kalating milligram, isang malaking itlog ay kalahating milligram, at isang tasa ng gatas ay isang milligram. Kailangan mong kumonsumo ng maraming isda at dairy o atay araw-araw o isang suplementong B twelve. Ang B twelve ay ligtas dahil natutunaw ito sa tubig at ang labis ay nailalabas ng katawan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-enable ang notifications para sa mga payo sa kalusugan mula sa Gintong Kalusugan. Napakaligtas ng B twelve kahit sa mataas na dosis, ngunit kumonsulta sa doktor kung umiinom ng blood thinners o may chronic renal problems. Ang mga suplementong B twelve ay kilalang nagdadala ng enerhiya, nagpapabuti ng funksyon ng nerbiyos, at tumutulong sa mga nakatatanda na makaramdam ng mas matatag at mas may kumpiyansa sa pagkilos. Ang bitamina B twelve ay mahalaga para sa utak at katawan, nagbabalik ng koneksyon sa pagitan ng katawan at utak at nagpapalakas ng mga binti. Pinabilis nito ang reaksyon ng mga kalamnan at bumabalik ang kumpiyansa kapag malinaw ang mga linya. Huwag ipagsawalang bahala kung may mga hindi pangkaraniwang sensasyon, panghihina ng limbs o problema sa balanse, suriin ang iyong B twelve at bigyan ng suporta ang mga nerbiyos. Ang bitamina B one o thiamine ay lihim laban sa pagkapagod at nagbibigay ng enerhiya sa mga kalamnan. Kung ang D three ang nagbubukas ng mga ilaw at ang B twelve ang nag-uugnay ng mga linya, hindi kakayanin ng mga kalamnan ang paggalaw ng walang B one P. Ang bitamina B one, mahalaga sa metabolismo ng enerhiya, ay tumutulong sa pagbabago ng pagkain, lalo na ang carbohydrates, sa A T P. Bawat galaw at kontraksyon ng kalamnan ay pinapagana ng A T P. Ang kakulangan sa bitamina B one ay nagiging sanhi ng mabigat na pakiramdam at pagkapagod ng mga kalamnan, lalo na sa edad na sesenta pataas, kung saan madalas nag-uulat ng kahirapan sa paggalaw, cramping at pagka-lightheaded. Ang pagkapagod sa isip ay maaaring maranasan ng ilang tao, kasama ang kawalan ng ganang kumain at pangkalahatang kawalan ng sigla. Ito ay mga palatandaan ng bumabagal na metabolismo. Ang buto ay may malaking papel dito. Isa sa mga sanhi ng kakulangan ng buto sa mga nakatatanda ay ang pagbawas sa pagsipsip ng thiamine habang tayo ay tumatanda. Ang mga gamot tulad ng diuretics para sa mataas na presyon ng dugo ay nagdudulot din ng pag-flush ng buto sa pamamagitan ng ihi. Ang pag-inom ng alak at masamang dieta, lalo na ang mataas na processed food, ay nag-aambag sa pagkawala ng buto. Ayon sa Tokyo University Study two thousand twenty-one, higit sa thirty porsyento ng three hundred nakatatandang kalahok ay may mahihirap na antas ng buto, kumilos ng mas mabagal at nagreklamo ng pagkapagod. Sa isang pag-aaral, ang mga pasyenteng may patuloy na pagkapagod sa binti ay tumanggap ng thiamine. walumpu't dalawang porsyento ang nagulat ng pinabuting tibay pagkatapos ng pitong araw at walang masamang epekto.
Sa anong paraan ang buto ay sumusuporta sa iyong mga binti? Ang Krebs cycle, pangunahing mekanismo ng iyong katawan para sa produksyon ng enerhiya, ay pinapagana ng bitamina B. Ito ay nagpapahintulot sa iyong mga selula ng kalamnan na makagawa ng A T P ng mas mabilis at mapanatili ang kanilang lakas at tono. Ang buto ay nagpapadali rin sa paglilipat ng mga senyales ng nerbiyos sa mga peripheral nerves na namamahala sa iyong mga binti. Ano ang kinakailangang dami ng buto? Inirerekomenda ang one point two milligram bawat araw para sa mga kalalakihan at one point one milligram para sa mga kababaihan. Ngunit mas mataas na dosis ang madalas na ginagamit para sa therapeutic na benepisyo sa matatanda. Karaniwan, inirerekomenda ng mga doktor sa mga senior na may problema sa nerbiyos na umiinom ng fifty hanggang one hundred milligrams araw-araw. Dahil ang buto ay natutunaw sa tubig, ang sobra ay ligtas na mailalabas sa ihi. Uminom ng buto sa umaga kasama ng pagkain, mas mabuti na may malusog na taba o protina. Huwag itong inumin kasama ng alak o kape dahil maaaring hadlangan nito ang pagsipsip. Makakamit ba ang calcium sa pamamagitan ng dieta? Oo, ngunit kailangang sinadya. Mga whole grain tulad ng brown rice o oats, mga legume tulad ng beans at lentils, mga sunflower seeds at organ at baboy na karne ay mahusay na pinagkukunan ng calcium. Subalit, karamihan sa mga matatanda ay hindi nakakakuha ng sapat na mga pagkaing ito araw-araw at may mga kondisyon o gamot na pumipigil sa pagsipsip. Isang suplementong calcium ay maaaring magandang opsyon kung nag-aalala ka o nakakaranas ng hindi pangkaraniwang pagkapagod. Dapat suriin ang iyong antas ng calcium at kumonsulta sa doktor kung umiinom ng gamot o may issue sa bato o liver. Maraming matatanda ang nagulat ng pakiramdam na mas energized matapos ang tatlo hanggang limang araw ng pag-inom ng calcium, mas magaan ang pakiramdam at bumalik ang pagnanais na maging aktibo. Ang pag-inom ng calcium ay mahalagang bahagi na nagdudulot ng malaking pagbabago para sa mga nakatatandang tao na nakararanas ng problema sa enerhiya o pagkapagod ng kalamnan. Ang iyong mga kalamnan ay pinapagana nito at naibabalik ang iyong sigla. Nagbibigay ito ng lakas at ginhawa upang malampasan ang araw. Huwag balewalain ang asukal kung sa tingin mo ay pagod o nabibigatan. Ang pinakasimpleng nutrisyon ay maaaring magkaroon ng pinakamalaking epekto. Paano maaaring pagsamahin ang tatlong bitamina na ito para sa pinakamahusay na resulta? Ngayon na alam mo na ang mga benepisyo ng bitamina D three, B twelve at asukal, tatalakayin natin kung kailan dapat inumin ang mga ito. Ang pinakamainam na oras para sa bitamina D three ay sa umaga, pagkatapos ng agahan, kasama ng malusog na pagkaing mayaman sa taba. Ang bitamina B twelve naman ay pinaka-epektibo sa hapon o tanghali dahil pinapagana nito ang alertness. Ang pag-inom nito ng masyadong huli ay maaaring makapagdulot ng pagkaabala sa tulog. Huwag inumin ito kasama ng tsaa o kape dahil maaaring hadlangan ang pagsipsip.
Ang iyong umagang panggatong ay bitamina B. Inumin ito sa almusal. Mas mabuti kung ito ay masustansyang almusal na may buong butil at protina upang suportahan ang iyong antas ng enerhiya at pagtuon sa mga gawain. Halimbawa, isang tasang ng Greek yogurt, isang pinakuluang itlog, isang kapsula ng bitamina D three, at isang tablet ng bitamina B. Para sa tanghalian, mga nilutong gulay, inihaw na salmon o tofu, at isang tablet ng bitamina B twelve. Basahin ang label ng multivitamin kung umiinom ka nito, siguraduhin na may tamang dami ng bitamina B twelve at D three. Ang ilang multivitamin ay may bitamina na natutunaw sa tubig, ang iba naman sa taba. Mas mainam itong inumin kasama ng pagkain at huwag sa walang laman na tiyan. Kumonsulta sa iyong doktor o parmasyutiko at uminom ayon sa inireseta. Kapag kinuha ng maayos, ang mga bitamina ay nagbibigay ng lakas, balanse at sigla sa iyong buhay. Mga payo sa kaligtasan at mga babala sa paggamit ng mga bitamina. Epektibo ang mga ito sa pag-unlad ng kalusugan, ngunit dapat silang gamitin ng maingat. Narito ang ilang mahahalagang pag-iingat, lalo na kung ikaw ay mahigit sixty. Una, iwasang itaas ang dosis ng mag-isa. Hindi mas mabuti ang mas marami. Ang labis na pag-inom ng bitamina D three, halimbawa, ay maaaring magdulot ng labis na calcium sa katawan na nagiging sanhi ng mga bato sa bato o pagkalito. Pangalawa, mag-ingat kung may problema sa bato o atay dahil maaaring hindi maalis ang labis na bitamina. Sa makatuwid, kumonsulta sa doktor bago simulan ang mga suplementong natutunaw sa taba tulad ng D three. Pangatlo, ang labis na bitamina B six ay maaaring magdulot ng pamamanhid sa mga kamay at paa. Ito ay maaaring mangyari bago ang mas seryosong problema. Masyadong maraming bitamina D three ang maaaring magdulot ng headaches, cramps sa mga kalamnan o hindi magandang gana sa pagkain, kaya't bantayan ang mga pagbabago sa iyong mood lalo na pagkatapos uminom ng bagong bitamina. Ipinapayo rin ang regular na blood test tuwing nine hanggang dalawang buwan kung umiinom ng D three o B twelve sa matagal na panahon upang matiyak na nasa ligtas na hanay. Ang mga bitamina ay maaaring magpabuti sa iyong kalidad ng buhay, ngunit ang sikreto ay maging matalino, may kaalaman at maingat. Ang tatlong nutrients na ito ay may kapangyarihang baguhin ang iyong lakas at kasarinlan, lalo na kung ininom ng tama. Kung ang iyong mga binti ay nakakaramdam ng hindi matatag, ang bitamina B twelve ay nakakatulong sa mga nerbiyos at balanse. Ang bitamina D three ay nagpapatibay sa mga buto at kalamnan at pinapagana ng bitamina B twelve ang enerhiya. Ang mga bitamina na ito ay nagtutulungan upang maibalik ang iyong lakas at kalayaan sa paggalaw. Ang bawat pagkakataon ng aksyon ay mas mabuti kaysa sa paghihintay. Nakakaranas ka ba ng pagbabago sa iyong enerhiya o balanse? Ibahagi ang iyong kwento sa seksyon ng komento. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan. Alagaan ang iyong katawan at magpatuloy ng makapangyarihang hakbang.